Guys, for today's video ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng playlist sa inyong TikTok. So kung hindi ka pa marunong gumawa ng playlist, pues nasa tamang video ka. At kung hindi, pero bago yan, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please do subscribe to my YouTube channel at isama nyo na rin po ang bell button para updated po kayo kung mayroong mang bagong video na i-upload. So, proceed na tayo.
So, proceed na tayo sa ating tutorial. So, ang unang-unang ninyong gagawin ay punta lamang kayo sa inyong account. Tapos, punta kayo sa tatlong underline na ito sa taas. Ayan. So, punta lang kayo sa Creator Tools. So, after ng Creator Tools, ay punta kayo dito sa playlist. Ayan. So, halimbawa, maglalagay ako dito ng Gory. Kasi si Gory ay isa din sa aking pinopromote. So, ayan, Gory. So, pindutin nyo lamang itong next. So, ayan. So, hanapin nyo na lamang po yung mga video na related kay Gory. So, ayan. Wait lang, maghanap tayo. So, sa mga may mga TikTok po dyan, i-follow nyo po ako sa aking TikTok. So, maghahanap lang tayo. May mga videos naman dito. So, halimbawa ito si Gory. Saan na ba? Ito si Gory. Ayan, isa. So, lahat ng mga video ninyo na related kay Gory is pwede ninyong i-add sa playlist ninyo na Gory. Ayan. So, i-add natin yan sila lahat. So, ayan. So, ayan lang muna. So, pindutin na natin yung done. So, ayan. Charan! Meron na kayong, punta kayo sa inyong, so, ayan, may Gory na kayo na playlist. So, halimbawa, kapag gusto ninyo mag-add ng video sa mga isa sa mga playlist na yan, si Gory ba or si Shinko Soap, is ganito lang yan mga me. Ganito lang yan siya guys. Wait lang, maghanap ako dito. Halimbawa, ito siya. Ito, yung underarm whitening cream. So, pindutin ninyo itong tatlong dot na ito dito sa gilid.
Alam niyo po ba Gory Avocado ay super effective po yung pampaputi ng ating kilikili?
Ayan, pindutin nyo yan.
Yes, super effective po.
Tapos, nakikita ninyo itong sa stories na sa baba ng stories ng Instagram.
Nagamit ko po si Gory Avocado.
Pindutin nyo na lamang yan.
Magto 2 months na po siya. Nakaubos po ako ng isang ganito. At ngayon naman po is ito na lang po yung laman.
So, pipindutin ninyo itong Gory na playlist.
Ginagamit ko po ito siya sa aking sa kilikili at sa Singit.
So, pindutin lang ang add.
So, makakalighting po talaga siya. Kapag kayo
Ayan. So, ganun lang po kasimple.
So, hanggang dito na lamang po at sana po ay may natutunan kayo sa video natin ngayon. Take note lang po ha, hindi ka po makakagawa ng playlist kung hindi pa po umabot ng 10K ang iyong followers. Na lamang po at sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please do subscribe and hit the bell button for more updates. Bye!